Ang ating solar system ay naglalaman ng mga planeta, asteroids, moons, comets, and meteoroids na umiikot sa araw. Ang Jupiter ang panglimang planeta at ang pinakamalaking planeta sa solar system. Ang planetang ito ay isang gas giant na may mass na mahigit sa two and one half times kumpara sa ibang mga planeta. Kung pagsasamahin natin ang lahat ng planeta ay mas mabigat pa rin ng Jupiter. Di katulad ng Earth, ang Jupiter ay walang lupa, mga bato o solid surface na pwede mong apakan. Ito ay may liquid center na napapalibutan ng hydrogen at helium gases. Ang pinakatanyag at kilalang bagyo sa Jupiter ay ang tinatawag na Great Red Spot. Ito ay nagtagal sa loob ng three hundred years. Naglalaman ito ng mga malalaking ulap at may bilis na hangin na four hundred miles per hour. Mas malakas at mas mabilis ng two point five times kumpara sa bagyong Yolanda na tumama ito sa ating bansa noong Nobyembre eight, twenty thirteen. Ang Jupiter ay mayroong pitungput siyam na buwan. Ang apat na pinakamalalaking buwan ay nadiskubre ng Italian astronomer na si Galileo Galilei noong January sixteen ten. Ito ay tinatawag na Galilean satellites. Ito ang mga Io, Europa, Ganymede at Callisto. Ang Io ay may pinakamaraming aktibong bulkan sa solar system. Ang Ganymede ang pinakamalaking buwan sa solar system, at Callisto at Europa malapit sa Ganymede ay naglalaman ng mga karagatan. Ang Jupiter ay hari ng mga planeta. Ang mga astronomer ay hinati ang mga planeta sa dalawang kategorya. Ang Mercury, Venus, Earth at Mars ay tinatawag na terrestrial planets. Sila ay mas maliit kumpara sa Jovian planets o higanteng planeta. Sila ang mga Jupiter, Saturn, Uranus at Neptune. Ito ang mga apat na malalaking planeta sa solar system. Ang Jupiter ay may pinakamalakas na gravitational pull o magnetic field sa lahat ng planeta. Lahat ng bagay na dadaan dito ay agad-agad na masusunog dahil sa lakas ng gravitational tides o dahil rin sa magnetic field ng orbit nito. Ito ang tinatawag na asteroid belt. Ito ay nasa pagitan ng Jupiter at Mars. Naiipon ang mga asteroid sa orbit na ito dahil nahihila nito ang gravity ng Jupiter. Ito rin ang nagsisilbing proteksyon natin sa anumang asteroids na pwedeng bumagsak sa ating planeta.